Eh.
Basta.
Pilipino ba?
Ah, oo, Pilipino po.
Ba't tanggal? Napakalamig. Ba't mo tinanggal yung ano mo?
Eh, magme-medyas susana ako eh.
Yung...
Dahil po, opo, andito sa bag.
Andyan, andyan sa bag mo?
Dahil napakaginaw.
Oh my goodness, pare, ba't...
Ay, ah, oh, eh. Eto, namumulit lang tayo ng mga basura sa ano, mga bukas na.
Ano pangalan mo?
Pwede pa naman kainin niya. Tabi niya.
Ano pangalan mo? Ano naman yan?
Ako po si Joey De Guzman. Tapos may tubig. Inom lang, nauhaw po tayo sa paglalakad. At, uh, kalkal ng basura eh.
Ay, napaka...
Ang daming...
Nakapag, nakapagbasura ka na.
Ay, oh, ito, katulad niya, peanut.
Nagbenta ka na. Ano yan?
Hindi pa po. Kalakal pala. Ito, peanut butter na iyon. Bukas na, pero pwede pang gamitin.
Eh, parang may amag naman eh.
Popcorn. Oh.
Oh, popcorn. Oh, oh.
Magtipid po tayo sa pagkain dahil ang dami nagugutom. Kaya magsakay, pwede pang gamitin yan. No? Hindi pa sira.
Oh my goodness, napakalamig pre, oh.
Hmm.
Oh.
Napakaswerte ng sobrang lamig.
Anong, taga saan ka sa atin?
Nga ano po ako, Zaragoza. May Baisia po. Kamusta sa mga kababayan ko dyan sa Zaragoza, no?
Walang...
Hindi porket lahat ng nasa Canada eh, successful. Meron ding talagang
Ano nang anong nangyari sa'yo? Ba't na
na-homeless po.
homeless, no?
Na-homeless po tayo dalawa ng aking relasyon dati. Eh, kinasamang palad at ah, napakalamig ko.
Na ano ka?
Ah, uh, nanlalaki po pala siya.
Ah, uh, anong yun ang pinakamasakit.
Tapos nagsusugal pa yung babae. So lahat ng ipon, iniipon ko, akala ko.
Kaya nasadlak ka sa ganyan.
Oo, opo. Pagtingin ko, zero ang naipon. Tapos sumama na sa ibang babae, ay sa lalaki.
Oh.
Medyo.
Kuhanin mo muna yung medyas mo.
Opo, mag-ano tayo. Ito pong buhay sa Canada eh.
Kumain ka na ba?
Eh, hindi, hindi na po. Meron tayong ano dyan, no? Meron tayong ano.
May
Meron na.
may ano ka, may pamilya ka sa Pilipinas?
Benta-benta. At ano po yung mga tiyuhin ko sa Angeles? Pampanga.
O dito, dito sa ano, dito sa
Ay, wala po sa Calgary. Kaso,
saan ka ba saan ka nung galing ka sa Pilipinas? Ano yung ilang taon ka na rito?
ah, uh, seventeen years na.
seventeen years ka na, tapos
Oo. Na, talagang pag minalas kahit gano'n tagal.
ilang taon ka na homeless? Magmedyas ka muna at ang lamig, napakalamig, kita mo yung paligid natin, oh.
Mag, uh, kasi, ano na po tayo, mga six months ng homeless.
Okay lang, okay lang naka-record ha.
Ah, sige po, mag-record tayo para mag-inspire tayo ng mga tao dyan. Pero tignan niyo ako, lumatuloyan.
Ay anong anong year ka nagpunta rito?
Na, tumuloy po tayo ng ano, two thousand, not mistaken, two thousand five or two thousand six.
Oh, saan ka saan ka uh, bumagsak simula nung dumating ka sa Pilipinas, ang lugar dito sa Canada?
So, ano lang po, Calgary talaga lang.
Sa Calgary talaga.
Opo.
Tapos yung asawa mo, nakasama mo pa rito.
Ay, eh. Oh, nakasama ko rin po siya. Pero lumipat na ng Vancouver kasi yung may mahal na asawa ng Ano, puti.
Yan ang ano, yan ang nagi yan ang nagiging problema ng kapwa natin Pilipino.
May asawa naman pala puti din.
Gaya mo, depression yan malamang kasi kakaano, kakaisip.
Yun na nga. Ay, sobra. Lagi akong gabi-gabi naiiyak bago matulog. Hindi ako makatulog. Ikot ako na ikot.
Shish.
Ah, gusto ko na magpakamatay minsan eh.
Ay, wag mong ano yun, wag mong iisipin yun.
Buti wala kami naging anak.
Ay, wala kayong anak, hindi kayo nag-anak.
Yun lang. Oo.
Pero yung bago ka naging homeless, saan ka nagtatrabaho?
Ay, doon sa ano po tayo, nursing home. Nurse po tayo sa Pinas, mga. Pag talaga yung malas ay dumating kahit titibagin ang matitibay ng mga ano. Hindi mo makita eh.
Kaya nga, hindi, walang, walang matibay na lalaki pagka yung mahal na mahal mo yung asawa mo, yung ano mo, wala, walang matibay dyan.
Iyan, naloko sa baba. Opo.
Basta puso ang, ang pinag-usapan, walang matibay na lalaki dyan. May plano ka ba na ano, na, na lumabas sa lugar na ito?
Lagi. Ay, may pla, ang pangarap ko po makalabas na sana ako by ano, February kung matuloy ang stud, student loan, mag-aral ulit.
Oh, okay, yung maganda yun, maganda.
Tapos sa uh, mag-attend ako ng mag-counseling ako sa mga depression na mga tao na transition to homeless ba.
Oo.
Ay, huwag ko tayo magpatalo sa problema. Kaya lang sa akin wala. Nagdire-diretso ako sa ano eh, sa bottom na
Kaya nga, hindi ka, hindi, hindi mo na rin naisip yung tamang way, di ba?
ay hindi na rin. Yung magulang ko hindi nga alam homeless ang anak niya rito.
Ayun, yun lang, napakasakit, napakasakit, no?
Nandun sila sa ano, Vancouver. Eh hindi ko rin naman masabi kasi problema ko na ito eh.
Ay,
Kaya lang nakakahiya talaga humarap.
ang lamig, ang lamig pre, ang lamig.
Oo nga po eh, talaga kami nasanay na. Mga dry balat.
Six, wala, six months, six months ka na nandito.
Eh. Mga ano, six months na tatay.
Pero sana, oo, eh, yung mga plano mo, sa pag sa tingin mo talagang tama at makakatulong sa'yo, why not go for it?
Gawin opo, yun nga, hindi ko susubukan.
Uh,
Palagi ko lang isipin o ano, hindi.
oh, ba, basta yung positive, positive tayo.
Gawain din. Ito mga ano.
Ang laman ng bag mo? Walang ano dyan.
Ano yung mga ano lang yan. Mga paso-baso rin.
Ah, yung mga pang, ay may mga ano ka dyan, may mga papeles.
Ah. Ay, opo.
Huwag mong iwawala yung mga papeles mo, yan ang pinaka-importante sa lahat. Oh, may medyas ka pala.
Oo nga po eh. Magano tayo, bonnet kasi. Masyadong ano yun, sa lamig ng ano.
Oo.
Minsan, na hyperthermia, namamatay rito sa Calgary, mga kababayan. Sobrang lamig, nakakatulog. Yung tibok na puso tumitigil, tsaka ano, hindi na sila nagigising, pinapa-ambulance na.
Oo.
Calgary eh.
Ito guys, yan yung paligid natin ngayon.
Hyperthermia pa lang.
Tapos si Joey andito.
Meron din dito homeless mga kababayan. Ang homeless alam pinipiling lugar.
Kaya nga. Pero naglalakad-lakad ka.
Ay, kumapapag kayo may... Oo.
Naglakad-lakad ka dito.
Opo, kung sa basurahan, makakakal na pagkain, ano eh. Pwedeng ano, pag may cellphone, binabalik ko naman. Sa ano, sinusurrender ko sa City Hall. May C-train. Kaya bahala na sila makipag-ugnayan ugnayan doon. Kaya ako po ay maagat gabi, napaka-isip ng isip, iyak.
Oo.
Dito iyak doon, malamig pa ang panahon. Sa ibang bansa ka pa. Hala sa Pinas, okay na eh. Eh, yung pambanyagang bansa ka maging homeless na ka po.
Oo. Oo. Oh, sa tara, kain muna tayo, no?
Mag...
Kain muna tayo ng mainit-init para mabawasan yung ano mo, yung
Ay, ako po, ano pa, gutom na. Anta.
Ang sakit no, may trangkaso pa ho tayo.
Yang, ay, matindi, lamig na lamig ka, kaya namimilipit ka.
Eh nga po, eh, kanina pa. Kaya galaw tayong galaw na ganyan eh.
Ay,
Eh,
ito, ang mahirap. Ito ang pinakamahirap na yung makikita mo yung kababayan mo na nandito sa lug, nandito sa lugar na talagang nakikipag nakikipag ano nakikipagpatentero sa, alam mo 'yun.
ay, nagdurugo ang puso. Patayan, saka ano, kapala, no?
Oo, nakikipag oo, parang ganon. Oo, kasi napakalamig.
Eh, wala kasiguraduhan buhay sa gabi.
Napakalamig, hindi ka sigurado kung anong bukas meron ka.
Totoo po yan. Eh, katunayan po yun dito. Sa Pinas, kalaban mo lang, hirap eh. Dito, lamig, mahirap, malamig ako, mga kapatid.
Kaya nga, yung ano, yung weather ang kalaban mo talaga dito, lalo pagka ganyan, oh. Okay lang naka-record ha. Okay lang.
Sige po, record nyo na hindi porket nasa ibang bansa kita, tayo eh. Uh, hindi na tayo tatamaan ng homeless mo.
Ano yung pinulot mo? Itapon mo na yan, ta. Ay, sus, itapon mo na yan.
Sigarilyo, mamulot tayo na.
Ay, ay sus.
Paano?
O, tara, tara.
Meron tayo pambili. Hindi na po.
Yan guys, ah, kakain muna tayo.
Kain po muna tayo mga kapatid.
Oh, para mabawasan naman yung sobrang lamig ng nararamdaman natin. Yan.
Opo eh.
Ah, sige, kakain tayo.
So, salamat, salamat ka.
Okay, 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 okay. Yon guys, nakakalungkot na sa paghanap natin kay Kuya Moises, isa na naman Pilipinong homeless ang nakita natin. Pero sabi niya, six months pa lang siyang uh, homeless, kaya malaki pa ang chance na maisalba natin siya. Sana matulungan natin siya. Yun lang. Thank you!